Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Katrina Legado at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Sinimulan na ngayong araw ng lungsod ng Taguig ang house-to-house na pamimigay ng birthday cash gift sa lagpas two hundred seventy na mga senior citizen sa sampung EMBO na nasa ilalim na ng Taguig. Sa programang ito, ang lahat ng senior citizen ng lungsod ay makakatanggap ng cash gift mula three thousand pesos hanggang ten thousand pesos depende sa kanilang age bracket. three thousand pesos para sa sixty to sixty-nine years old, four thousand pesos para sa seventy to seventy-nine years old, para sa mga eighty to eighty-nine years old ay five thousand pesos ang kanilang matatanggap, sampung libong piso naman ang matatanggap ng edad ninety to ninety-nine years old. At kapag tumuntong na sila sa edad na one hundred years old, bibigyan sila ng one hundred thousand pesos at magtutuloy-tuloy ito bawat taon na sila ay nabubuhay. Mismong si Mayor Lani Cayetano ang nag-abot ng pinansyal na regalo sa ating mga lolo at lola na dumalo sa isinagawang kick-off ceremony sa Barangay Pembo. Para sa mga hindi nakadalo, mismo sa kanilang bahay iniabot ang regalo sa tulong ng mga barangay workers. Laking pasasalamat ni pitungput dalawang taong gulang na si Lolo Guillermo Perez Junior mula sa Barangay South Cembo sa kanyang natanggap na four thousand pesos, lalo ng house-to-house distribution pa ito.
Napakaganda po ang ano ng Taguig. Dahil ang birthday gift nila ay dinadala na sa bahay po. Maraming salamat po.
Si Lola Adela Miranda naman na eighty-six years old ay nakatanggap ng five thousand pesos. Ayon sa kanya, ito ang unang beses na nakatanggap siya ng cash gift para sa kanyang kaarawan. Sa kabila ng kakulangan sa maayos na turnover ng database ng senior citizen sa sampung barangay, gumawa ng paraan ang lokal na pamahalaan na makakuha ng inisyal na listahan ng two hundred seventy-one na mga senior citizen sa tulong ng mga community leaders ng Embo Barangays. Ayon kay Mayor Lani Cayetano, mano-mano man ang pagkalap ng datos, agaran naman ang pagbibigay ng mga regalo para sa mga lolo at lola upang mabigyan ng kaunting kasiyahan sa kanilang kaarawan.
Ang araw po na ito ay patunay na mayroong programa ang City of Taguig para sa ating mga senior citizen. Sa Taguig, ang naging programa po natin, pag sumasapit ang kaarawan ng ating mga senior citizen, according to the age bracket, financial assistance po yung binibigay natin.
Nag-set up din ng isang one-stop shop volunteer center sa kahabaan ng Sampaguita Street sa Barangay Pembo kung saan pwedeng magpalista ang mga senior citizens na hindi nakasabay sa inisyal na listahan. Bukas din ang one-stop shop na ito para sa mga katanungan patungkol sa mga social services tulad ng medical assistance, burial assistance, benepisyo para sa mga persons with disabilities at scholarship ng lungsod. Kung hindi makakapunta ang mga residente sa volunteer center, pwede rin sila tumawag sa mga hotline na ito para sa mga tanong at mga issue. zero nine six six, one seven zero, three zero two five, zero nine two six, six six one, two two three zero at zero nine two six, six six one, two two three four para sa mga Globe users at zero nine six two, zero five seven, nine five nine zero at zero nine five zero, three five six, one three two zero para sa mga smart users. Bilang isang caring city, prioridad ng Taguig ang kapakanan ng ating mga lolo at lola, kaya house-to-house din ang pamimigay ng libreng maintenance medicine para sa may mga diabetes, hypertension at asthma. Noong twenty nineteen, binuksan ng Taguig ang Center for Elderly, isang pioneer wellness hub sa bansa para sa mga senior citizen. Ito ay isang limang palapag na gusali na may therapy pool, sauna, gym, yoga, ballroom area, massage room, sinehan, rooftop garden, recreational area at clinic sa mga nakakatandang Taguigeño. Tiniyak ng Taguig na ang lahat ng senior citizen mula sa sampung barangay sa Embo ay tatanggap ng kanilang cash gift sa kanilang mga kaarawan dahil sila ay residente na ng lungsod. Itinataguyod din ng lokal na pamahalaan ang kanilang pangako na magbigay ng pantay na mga programa at serbisyo sa mga bagong residente, lalo na sa mga minamahal na lolo at lola ng Taguig. Tunay na masarap tumanda sa Taguig. Lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergency, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, zero two eight seven eight nine three two zero zero, Taguig Rescue, zero nine one nine, zero seven zero, three one one two, Taguig P N P, zero two eight six four two, three five eight two o sa zero nine nine eight, five nine eight, seven nine three two, Taguig B F P, zero two eight eight three seven, zero seven four zero, zero two eight eight three seven, four four nine six at zero nine zero six, two one one, zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito gaya ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli, ako po si Katrina Legado at ito ang Taguig City Daily Report.